Bala po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Update ko po kayo sa ating pananim. Oh, ay talaga po namang kumbaga nakakatuwa na at nagsimula tayo sa buto pero ngayon ay medyo may improve na po. Yan na po. Oh. Kung mapapansin niyo po, medyo namimerde na po yung iba. Ibig sabihin po, nakikita na, ano nakaraan po ay brown na brown pa po ay. Oh, yan. Pansin ko po din sa side na ari ay madalang aray. Utang po kita po naman ah. Hindi po tulad na aray. Dalikit ay palagay ko ay siguro nasa buto din. Oh. Yan, aray po ay mustasa. Mm. Ayan. Mm. Pwede na rin po pang transplant yung iba. Abay, mayroon nang nadalaw oh. Yun oh. Aba. Ito na ho yung ating pananim. Nakakatuwa na oh. Yeah, ito po oh. Ari po ang update. Ay, ari yung kabila ay talagang wala ba oh. Madalang. Hmm. Yan, ang bilis po. Bilang po siguro tayo ng twenty to fifteen days. Yan ganyang kalalaki. Ay katay makakatikim na. Oh. Yan po ang tawag diyan, direct seeding. Direct seeding. Mm. Yan, meron ng ano oh. Dumadama atake ah. Malayo pa ang umaga, di matanaw ang pag-asa. Hanggang kailan magtitiis sa paghihirap ko? Kung sa dilim hinahanap ang pag-asa na walang landas, kailanman darating ang bukas para sa akin. Malayo po ang umaga. Maganda po yan at kumbaga basta sa next update ko po yan ay medyo maberde na talaga. Oh. Ay, ari pong isang pitsa ay medyo matamlay. Oh. Gawa po na medyo stuck din yung buto na rin ay nung ating pong inihasik. Yan. Ay ari ay parang malakas-lakas ang laban na rin ating ito. Oh.
Babawasan natin ng ilan. Ang lalaki na ho ay oh. Gasilok na po oh. Maasisa natin yan, sabog ang ano yan. At saka po pati, kung maano po natin iyan, sana po ay sabog din agad ang ano yan, yung dahon. Kaso na-delay po ba yung pataba? Gawa ho ng wala nga agad na order na ipot. Ay kaya yan, ngayon pala ang. Siguro tumalab na yung ipot nating inilagay. Oh. Dito, malimit-limit dito sa side dito. Oh. Yan po ay mustasa. Yung tatanggalan. May pitik na agad ay. Oh, ito na nga ata yung, ay hindi naman. Huwag naman. Sana meron hong insekto na matatapang ay. Yung malalakas dumali. Oh. Dini po naman tayo sa bokchoy. Uh-huh. Naputol pa. At saka po kagandahan ngayon. Sa gabi ba'y umuulan tapos sa araw mainit. Eh di kumbaga tamang-tama po na yung ulan sa gabi ay siya magdidilig pa rin. Pero minsan bago tayo umuwi, dinidilig pa rin natin. Kumbaga ano po? Uy! May kita ulan sa gabi. May kita ulan sa gabi. Ay di sa araw na may kailangan ng araw. Ay pag umulan ngayon, ay di... Ma eh, oo. Kumbaga pag po umulan ng araw, ay hindi magagamit yung... Ah, paano nga ba? Pabor po ng umulan ng gabi kaysa po umulan ng araw. Gawa po ng kailangan ng halaman ay araw. Tama ano po? Araw-araw ay. San-san. Ibig sabihin po, kagaya ho ngayon, kailangan ng sinag. O ay kung ngayon naulan, ay di walang sinag. Ano po yun? Yun po ang ibig kong sabihin. Gara natin bokchoy ah. Green pichay. Ang tawag po ng iba dyan, green pichay. Oh. Ang tawag ng iba ay green pichay.
Mm. Yan po mga bingaw-bingaw na ganyan ay ating aanuhan. Lilipatan. Sa gabi po siguro tayo maglilipat, gawa po ng para mas makuha nila yung ano sa gabi po ba? Yung sustansya. Hindi masustansya, resistensya. Oho. Gawa po ng paggabi, mahalumigmig yung klima. Ay di hindi po hindi sila ma-stress agad na pagkabunot sabay tanim, oh, para makaka-recover po ba agad, recover. Yan. Ang ganda ay. Green na green. Yan, update update po. Oh. Yung po, wild duck. Wild duck. Hmm. Ara po yung green pechay, arin tatlo. Ara naman yung pechay nating tunay na pinipichay. Lapad na rin, no. Yan. May sumibol na halaman, oh. Ay, babayaan na natin yan, oh. Oh. Yan, oh. Ay, pamandin pala ari yun, yung kulay pink. Yan, may sumibol po. Magkapatid nga rin pechay na ari. Ah, ba't eri pula din? Ay, pechay na nga pala rin tunay. one, two, three. Pechay. Nasa buto talaga ay. Stock po yung buto natin doon. Tingnan po ari, ang kapal ng sibol. Yun nandun na stock ay. Oh. Makapal-kapal ari. Yan, ari po ay. Yung una natin ay mustasa. Tapos andito na po tayo sa pechay. Dais-dais lang po ay. Mm.
Tapos pagbalik po uli natin, mustasa uli. Ating chinichik din po. Mm. Yan, ang sarap po niyan. Ginisa, no? Mm. Pabor po sa atin, hindi na tayo ngayon magdidilig. Basang-basa po ang lupa ay. Mm. Lalapad na nito. Oh. Yan, ito na po. Oh. Ari po naman, mustasa uli. Tigagatlong plat po yan ay. Oh. Mustasa uli. Tapos po pala, nabago na rin yung plano natin dun. Yan, yan, yan po, pabago-bago ay. Kaya ang hirap din nga magsalita ng period, ng tapos. Gawa ng ari pala. Ay ngayon, nakikita ko pwede nating pabutuhan. Ari po, mangunguha tayo mamaya. Yang sibuyas natin. Sabi ko pa man di aakatin sa iba, ano po, ay yun po yung totoo. Ating bubutuhan yung magugulang na po ba. Tayo po'y mangunguha na ng buto ng ano, ng seeds. Oh, yan, buto ng seeds. <laughs> Buto po ng sibuyas. Oh, yan, ari po. Oh. Nasabi ko pa man di aakatin, ano, ah, ah, ay talagang, yun nga ho ang sasabihin ko sa iyo, mahirap magsalita ng period, dun tapos ba? Ay pala, ay hindi natin aakatin. Ay, ganoon din po naman, oh.
Ma- may mapapakinabang pa rin po naman. Yan. Hahanapin po natin ay yung mga kasinggulang ko. Yung magulang-gulang. Oh, yan. Oh. Yan, tulad po na rin. Oh. Yun, oh. Pwede po yan. Oh. Kung ako ang tatanungin ay okay lang. Nanang ang sadyang ang buhay natin ay simple lang. Yeah, ito po ating aanihin na. Oh. Sumulat ako para sabihin minamahal kita. Di ako nagsisisi sa iyong ginawa. Kasalanan ko ang lahat. Mapaglaro ako noon at di nagtapat. Paalam, Ana, kumusta ka na ba? Balita ko'y mayroon ka ng iba. Di talaga tayo bagay para sa isa't isa. Sadyang ang buhay natin ay simple lang. Sumulat ako para malaman mong minamahal pa rin kita. Di naman kita sinisisi sa iyong mga ginawa. Mapaglaro ako at di nagtapot. Paalam, Ana, kamusta ka na ba? Hmm. Yan, ganito po yung ating kinukuhang seeds. Ang sabi po sa akin ng mga ibang magtatanim, pag daw po nagmula sa buto, yung tinanim ay mabilis umursa. Oo, ay kaya ating iniipon, no. Yan, kumpara po ba sa akat, ay di kumbaga po, lahat ating sinusubukan, oh. Para ba matry? Yan, oh. Yo. Ayun po, ito po ang ating plan B. Na tayo'y magpapabuto naman. Ah, ah, nadaming kaang. Oh, yun, oh. Yan, oh. Ayos din po naman, may pakinabang naman. Hmm.
Yan, ari po. Oh. Yung talagang mga hinog na. Yan, hinog na po yan, yung mga itim-itim. Mm. Isang kilo po nito ay maano din ang presyo, mataas. Para nasa two thousand po eh, pero pakadami po naman. Na isang kilo. Parang bulak ay oh. Magaan. Yung pa oh. <clears throat> Ayan po, ito na po ang naging ano natin dito ngayon. Plano. Okay na po yung ating pechay, mustasa, paksoy. Tapos ari po, tayo nanguha po ng buto para sa sibuyas po naman. Yun, salamat po sa inyo pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.